Mataas pa ang araw bago tayo umalis rito sa Pasig, Ortigas Center.
So guys, nandito na tayo sa may Barangay May Bunga dito sa may Pasig. So kung nakikita nyo, napakadilim na ang kaulapan sa pupuntahan natin.
Habang binabaybay natin ang kalye papunta ng Angono, mapapansin natin na napakabilis dumilim at sadya talagang sobrang dilim dito sa lugar na to.
So nandito na tayo guys, highway ng Binangonan, Rizal. Bali malapit na rin tayo sa Cardona and then Morong Rizal na. Tara na Jay. Wala ka bukas, no? Oo. So guys, paalis na tayo rito sa Ortigas. So ito na lang ulit ang second time na mag-vlog tayo. Yung last na vlog natin ay nung in-update ko kayo regarding sa ating throttle body ng ating Mio Gravis. So ito, kumusta na nga pala yung ating motor? Yung fuel consumption niya. So okay ba? Lumakas ba? Kasi sa loob ng halos mag 3 years na yung motor natin. Yung masasabi ko, lumakas sa gasolina. <laughs> Yung dating 50 to 55 kilometers per liter. So ngayon parang naglalaro na lang sa 45 to 50, parang gano'n, 40 to 50 kilometers per liter. Tsaka depende na lang sa style kung paano kayo mag-drive, kung beret-beret. Masasabi natin talagang magbabago yan kasi naluluma yung motor natin guys. So ngayon na binabaybay natin yun, no? Julia Vargas. At babiyahe tayo ng mula rito hanggang dun sa Morong. Tapos may 3 bars pa yung ating fuel indicator. Kaya lang ang kinaiinis ko ay nagbabadya yung ulan <laughs> doon sa pupunta natin guys. Oh, parang hindi na naman matatapos tong ano na to, yung video na to. Dahil talaga yung weather condition talaga di natin masasabi. Kanina sobrang init eh. Sana umabot tayo sa traffic light. Tsaka sobrang traffic, no?
So guys, nandito na tayo sa may Barangay May Bunga, dito sa may Pasig. So kung nakikita nyo, napakadilim na ang kaulapan sa pupuntahan natin. Hihinto tayo saglit tapos tatanggalin muna natin yung camera, no. Update ko kayo mamaya guys ha. Sana patuloy nyo panoorin yung biyahe natin na to. So yun guys, nandito na tayo sa may F. Legazpi Bridge. Papasok tayo na floodway, bali nasa Cainta na tayo guys. Aabutan na tayo ng dilim. Sobrang traffic na talaga. Alam nyo, yung talagang naging nagpagrabe sa traffic talaga. Eh hindi naman talaga sila nag-phase out ng mga lumang jeep. Ang nangyari, nagdagdag pa sila ng mga modernong jeep, yung mga minibus. Talagang isa sa mga ano yun, nagpadagdag ng traffic. Isipin mo, may mga lumang jeep tapos may nadagdag na mga modern jeepney. O, di ba? Kaya lalong nagkadaleche-leche, lalo kapag umaga sa may Ortigas Avenue, yung halos tapat ng SM Ortigas, yung dating Ever Gotesco. Grabe guys, imbis na yung mula ron sa Ortigas na yon hanggang IPI sana na kaya mong ibiyahe ng halos 3 to 5 minutes, minsan umaabot ka ng 20 minutes doon. Ganun nakalala yung traffic dito sa Pilipinas or dito sa Metro Manila. Uwian ng mga estudyante. So isa sa mga dahilan kung bakit traffic. Pero pag nakalagpas ka rito sa may tulay ng naghahati sa Taytay at Cainta, so medyo maluwag na ano. Tapos ang daming basura rito pag umaga guys. Napakahirap dumaan dito. Kaya minsan doon ako dumadaan sa kabilang floodway. O kaya naman ay nag-aantipolo ko para ang bagsak ay sa may Ortigas. So dito medyo mag-iingat kayo kapag magdra-drive kayo ng medyo alanganin na, yung bang nag-aagaw na yung dilim tsaka liwanag. Ganitong oras din kasi mas madalas maraming estudyante na biglang tumatawid. So marami na tayo nabalitaan na nasagasaan dito. Tsaka mapapansin mo mas okay dumaan dito pag hapon kaysa mag-Ortigas ka, yung dadaan ka ng Tikling pauwi ng Morong. Talagang iyon, sa gilid ka lang talaga makakadaan, hindi ka makaka-overtake. Gawa ng congested masyado ang Ortigas Avenue dahil sa pinagsamang modern at saka mga classic na jeepney natin, no?
So okay guys, time check tayo muna. Bali 6:10 na ng gabi. <laughs> Gabi na yan, madilim na. Nandito pa rin tayo sa Taytay. Approaching tayo sa Baytown, sa Angono guys. Papakita ko sa inyo at madadaanan natin yung, kung pamilyar kayo sa ano, sa arko ng Angono, kung dumadaan kayo ng floodway via Baytown. So nakaraan kasi hindi ko naman siya actually nakita ng live, no. Na-post lang sa Facebook. Tapos nabangga ata ng truck yung pinaka-dump ng truck, yung pinakalikod, tumama sa arko ng Angono. So ngayon bagsak na siya, wala na. <laughs> Sobrang dilim at sobrang traffic pa rin, no? Ganito ang sitwasyon dito sa floodway every afternoon. Kasi halos sabay-sabay yung mga uwian ng mga estudyante guys, no, dito sa Rizal. So kailangan talaga ng mahabang pasensya rito. Kapag bugnutin ka, naku, marami kang makakaaway. Mas marami ka rin makakasabay rito ng mga ano, sweet potato. <laughs> Yung mga gustong mauna kahit na traffic, 'di ba? So mga paps, no, andito na tayo sa may malapit sa arko ng Angono. Yung sinasabi ko sa inyo guys na binangga ng truck. <laughs> Ewan ko kung makikita nyo pa, no. Medyo madilim na. Tapos makikita nyo para tayong walang headlight, di ba? Mahina yung ilaw ni ano, Mio Gravis. Kaya mas maswerte tayo pag may mga kasabay tayo na may mga naka mini driving light. Ayan. Na malalakas yung ilaw, kumbaga nadadamay na yung kalye para makita natin. So itong binabaybay natin ay papunta na ng Baytown, no? Dati pa lang pag nandito ka halos tanaw mo yung <laughs> arko, ngayon wala na. Ayan, ito na mismo dito, may nakatayo dyan. Ayan, wala na, oh. Dalawang poste na lang yung nakikita mo, ayan, magkabila. 'Di ba? Sana ayusin yan kasi isa sa mga sign yan na talagang papasok ka na sa Art Capital of the Philippines dito sa Angono. Pero siyempre, di rin naman ginusto yan ng nakabangga. Siguro nung time na yun, sobrang traffic rito. <laughs> Tinatanggal yung mga debris. So yun, update ulit. Nasa Angono tayo guys. At malapit-lapit na rin tayo. Dahil sa Morong Rizal tayo umuwi.
So dito guys, medyo makakahataw-hataw na tayo ng konti. Medyo maluwag na yung kalsada rito, halos malapit na tayo sa SM Angono. Kasi ito ay tinatawag nilang, ito ata yung pan-double highway. <laughs> Ano, ang daming mga nagsisiuwian. Talagang rush hour, no? So welcome to Angono, Rizal. <laughs> Nandito na tayo. Ayan, may mga Christmas light na yung ating SM. So yung gamit nga pala nating camera guys, Hero 6. Masusubukan natin kung malinaw nga ba siya sa gabi, no? Tapos yung mic nito ay headset lang. Tapos yung lumang mic adapter natin na ginamit sa Hero 10 na talagang hindi na siya gumana. <laughs> Okay, dito medyo makakabilis-bilis na yung ating takbo. Dahil boundary na rin ito ng Binangonan Angono, yung lugar na to guys. Oy, 63. Medyo mura pa yan, no? Kukumpara natin sa Maynila, yung gas doon halos nasa 70 na. Yung mga ibang gasoline station. Dito sa Rizal, medyo mura pa yung gasolina guys. So mga paps, nandito na tayo sa may Pag-asa rito sa Binangonan, Rizal. So talagang madilim na. <laughs> Inabutan na talaga tayo ng gabi. So ayan, magaganda ng mga mini driving light nila, no? Tayo gusto talaga natin magpakabit, kaya lang kulang na kulang pa talaga sa budget. <laughs> Marami tayong pinapriority kasi. Tsaka yung iniisip rin natin yung mga mas kailangan muna ng motor natin, no? Kasi ginagamit natin to sa hanap buhay, yung Mio Gravis na to. So kanina nung nasa Ortigas tayo, 3 bars pa, oh. Ngayon 1 bar na lang. At doon na lang tayo magpapagas sa sa Morong, malapit sa amin. So okay na yung biyahe rito, medyo mabilis-bilis na. Wala na masyadong traffic. So tulad nga ng sinabi ko sa inyo guys, no, medyo yung fuel consumption ng motor natin ay medyo tumataas yung konsumo ng gasolina nito. Siyempre naluluma, tapos tulad ng sinabi ko sa inyo, nasa malapit na siya mag 100,000 yung mileage niya. So 3 years na rin siya this October. Kaya talagang masasabi nating matibay. Yung iba kasi sinasabi, maraming sira, maraming issue si Mio Gravis.
So nandito na tayo guys sa highway ng Binangonan, Rizal. Bali malapit na rin tayo sa Cardona and then Morong Rizal na. So hindi pa nagblink. <laughs> Medyo matipid-tipid pa rin naman yung konsumo ng gasolina. So sa mga nagsasabi guys na na maraming sira si or maraming issue si Mio Gravis, siguro depende yan kung paano kayo gumamit. So kanina nga guys, may nadaanan ako na or may nakasabay pala ako sa kalsada, naka Mio Gravis din. Umuusok na yung yung tambucho. Ibig sabihin kumakain na siya talaga ng langis. So lagi nyong tatandaan guys na si Mio Gravis ay nagbabawas ng langis. Sa mga nagsasabi na hindi siya nagbabawas, eh di sige, para sa inyo ay hindi talaga siya nagbabawas. Kasi sa akin, subok na subok na yan. Pero as of now, hindi pa rin naman namamasa yung tambucho natin. Wala pang sign na kumakain siya ng langis kahit na sabihin natin malapit na maging 100,000. So guys, bali ang binabaybay natin ngayon ay diversion road dito sa Cardona. Medyo bihira yung mga bahay rito guys, ayan oh. <laughs> Pero may subdivision dyan sa gilid niyan. Makikita nyo puro talahib lang mga nadadaanan natin, no? <laughs> Medyo bago pa lang nadidevelop tong lugar na to guys. Gawa nang nagkaroon nga ng subdivision dyan sa gilid. Ang sumasakop dyan ay Cardona at saka Binangonan. Yung Sunshine Fiesta kung tawagin. So ayan yung daan yun. Tsaka medyo okay na rin dito, no? Kasi medyo may ilaw na. Naku, puta, napakadelikado. Ang daming mga putik, oh. Woo! Grabe, delikado yan, oh. Dapat maging responsable naman yung truck na manggagaling sa loob, no? Mali ang ganyang ginagawa. Pwedeng makadisgrasya sa mga motorista. Ang daming putik, yung mga buo-buong putik, yung mga nakasingit sa ano, sa gulong ng truck, ayan, oh. Nagmamarka, oh. So napakadelikado, no? Sana naman sa ano ng Barangay Cardona, pakisabihan yung ano rito, yung mga truck na naghahakot ng lupa, ay ano, oh. 'Di ba pag di mo mapapansin yan, pwede ka sumemplang diyan. Kasi pag tumigas yan, parang bato na ano yan, na solid. <laughs> Okay, touchdown guys. Nandito na tayo sa Morong Rizal. At magpapagas na lang tayo. At hindi pa nagblink, no? So salamat sa mga ano, no, mga nanood sa video na to. Kung umabot ka sa oras na to ay napaka solid mo talaga. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay Ezkorea Motovlog. So pagpasensya nyo na kung matagal tayong di nakakapag-upload. So siguro tatapusin ko na muna yung video ko rito guys. At sana kung bago ka lang, please don't forget to subscribe, like and share. Pinapaalala ko rin, sana po pati sa Facebook page natin mag-subscribe kayo. So hanggang sa muli guys, Ezkorea Motovlog, ang inyo pong lingkod.